Ah, good morning mga kamaster, tayo ngayon sa Bocaue, Bulacan. No? Sa mga nagtatanong dyan, nandito lang tayo sa may pagbaba ng tulay ng palengke. Yan. Yan po yung palengke ng Bocaue. Katabi po ng Doctor Yanga College. Ayan, Doctor Yanga College. So, dito po sila nakapwesto sa P. Lazaro Street. Biñan Second, Bocaue, Bulacan. Ayan, Biñan Second. Ayan. Kaya dito po sa may bakante lote, pababa dyan, makikita niyo yung mga tiyangge ng mga hayop. Ito po, katabi po siya ng mga gawa ng kubo eh. Pagpasok niyo sa kanto na ito, makikita kagad niyo yung mga hayop dito mga kamaster. Iba't ibang klase mga hayop eh. Kaya may mga kalapati pa rito. Kaya napakaraming kalapati oh.
Ano babae?
Magkano yung kalapati mo kaibigan?
Tandaan isa ko eh.
Ah, paglahatan, magkano?
Ay.
Ay, ganda oh, mga red bar oh.
Ah, itong ano, babae. Ito.
Eh, gaganda mga kalapati mga kamaster. Puro mga kompleto, club ring po oh.
Ito, babae.
Ano? Mga club ring pa, ano ba? Singsing. Cavite. Eh, mga club ring peto, double banded oh. Yeah. Puro mga red bar oh. Napakaraming kalapati oh.
Ito ka pare ko.
Kaya dito sila nakapwesta sa katabi ng Doctor Yang uh, College eh, mga kamaster oh.
Katman na ano? Super six?
Ayan.
Oh, Katman.
Mga kamaster, yan po yung pagbaba ng kanto, makikita ninyo dito yung mga tiyangge ng mga hayop eh. Yeah. So, mga master, pakipalo na lang, pakishare natin video para marami makapanood. Mabuhay po tayo lahat. God bless you all. Pa, dahil pang manok na dumarating, oh.